Pasensya ka na, Mutya. Hindi ko makita ang nahihirapan ka rin. Alam ko sinisisi mo yung sarili mo, pero please, wag.
Paano? Paano ko gagawin yun? Kidlat, dapat. Dapat siya yung nasa tabi mo ngayon eh. Hindi ako.
Nasaan si Kidlat? Naiwan sa loob eh. Nagkahiwalay kami. Niligtas si Chelsea.
Thank God you're okay.
Thanks to Kidlat.
Eh di lumabas yung katotohanan na si Chelsea lang yung iniintindi mo.
Isa kang tunay na kaibigan, Mutya.
Lagi mo na lang sinasabi na mabuti akong kaibigan.
Bakit meron ka pa bang ibang gusto bukod sa pagkakaibigan natin?
Ngunit ito ang totoo, makikiusap na sana'y mapakinggan. At kung sa'yo'y hanggang kaibigan lang, kahit kunwari.
I want you to promise me mamahalin niyo ang isa't isa. I want you both to be happy.
Kunwari na lang.
Hindi sana nagluluksa yung nanay niya. May future pa sana si, si Chelsea. Pero lahat yun, lahat yun inagaw ko sa kanya nung nabubuhay pa siya. Kaya please, huwag mo na lang ako pansinin kasi hindi ko deserve yung awa mo eh.
Ah, lady, gusto mo usap muna tayo? Kwentuhan, ganun, tambay.
Ah, pwede naman. Pagpag?
Mm.
Saan?
Ah, basta, may alam akong lugar. Ano?
Ate, mas mabuti pa kung umuwi na tayo. Sobrang init eh. Tsaka sinabi mo puyat ka rin, di ba? Para makapagpahinga ka na.
Ah, uh, Jello, okay lang ba sana hiramin ko muna ate mo? May sasabihin lang kasi sana ako sa kanya. Ako nang bahala sa kanya, promise. Hatid ko siya pa uwi.
Parang importante naman ang sasabihin mo ah. Sige na nga. Jello, uwi ka na lang muna. Susunod ako kaagad. Ingat ka.
Nabalitaan ko na may kinukup daw kay Madre dito. Uh, gusto ko sana tumulong.
Amazing! Action man ka talaga, Mister Victor.
Hmm. Paano ba ako makakatulong?
Isuko mo si Matos. Siya, ang buong pamilya mo, at ang mga kampon ninyo. Ang dahilan kung bakit nawala ng tutuluyan ng mga madre. Ngayon, sabihin mo sa amin, saan nagtatago ang walang hiya mong anak?
Hindi ko po alam kung nasan si Matos.
Hindi ako naniniwala sa'yo. Huh!
Napakasinungaling mo talaga. Pinoprotektahan mo na naman yung anak mo.
Si Kidlat ang pinoprotektahan ko.
Ginagawa niya dito? Layuan mo nga yung nanay ko. Kapal na mukha mo magpakita dito pagkas ng ginawa mo sa pamilya namin.